It's my life. Lazy, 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 lazy. It's my life.
Sabay-sabay tayo. Kikimbot ang kaang, kaang, kaang. Yun, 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 yun. Yan, yun, yan. Ito yung luma kong bike. Yan, twenty-six year, ano yan? twenty-six by one point fifteen. Tapos yun yung bago. Ayun yung bago kong bike. Ito yung bago kong bike, twenty-nine. Yan, yan yung bago kong bike. Hindi pa napapalitan yung gulong eh. Stock pa yan. Pero pagka ano, bibilang ko ng gulong yan. Yung medyo manipis. Uh, yan yung bago kong bike. Yan yung ginagamit ko ngayon. Yan. Tapos ito, wala na, hindi ko na ito ginagamit. Hindi ko na ito nagagamit eh. Ano? Ano, oh, yan oh. May, may tatak pa eh. May tatak pa. Ano, oh, Philippines. Yan.
Have a break, have a Kit Kat.
Yan yung bike ko. Yan yung luma kong bike. Yan. Tapos yun. Yun yung isa yung ginagamit ng anak ko. Yan. Yan, yun yung ginagamit ng anak ko. Kasi ayaw niya to, manipis daw yung gulong. Manipis kasi gulong nito eh. Ito. Ayan o. Ang nipis oh. Yan medyo ano, medyo malaki. Yan malaki. Kasi ano to eh, two. Dos ito eh. two. Yung kapal ng gulong niya, dos. Yan o, ang kapal oh. Dos. Dos yung kapal niya. Yan. Yung kapal niya, dos. Ano, may mangga ritong malaki oh. Kaso walang bunga. Ubos na yung bunga. Pag namunga yan, ang dami. Grabe. Hmm. Ayan.